Mas maganda talagang pan-drip yung dark chocolate kesa white chocolate. Tignan nyo naman kung gaano ka-perfect.
Chocolate.
At hindi pati ako nag-struggle dyan dahil isang round lang yan.
Perfect.
Mostly kasi sa white chocolate, nakakailang ulit talaga ako.
Yan.
Ano, hindi kasi kami nagkakabati.
Ako. Te.
Kahit paulit-ulit ko nang ginamit pang drip yung white chocolate, nag-struggle pa rin talaga ako.
Ko.
Paulit-ulit din talaga akong pumapalya sa kanya. Pero dito sa dark chocolate, one try lang, goods na goods agad. At wala na nga akong hinalo na kung ano man dyan.
Agad. Yan.
Minelt ko lang yan using microwave. And tada, ang ganda ng drippings niya. Kailangan lang talaga mabilis mag-drip dahil malamig yung cake. In short, mabilis titigas yung chocolate.
Kaya
Kaya kung mapapansin nyo, nag-i-stop din yung drippings, hindi siya tuloy-tuloy. Masaya nga ako sa cake na to dahil sobrang saya daw nung celebrant na pinagbigyan.
tuloy. Yan.
Mahirap nga daw pasayahin yun, pero buti na lang sa cake na to, napasaya talaga natin siya. At yung mga Jack Daniels nga daw na topper, sobrang gustong-gusto niya.
Siya.
Dinagdag na nga din daw niya sa mga collections niya. At syempre si client na umorder sa atin, sobrang happy din daw niya.
Niya.
Kaya order daw ulit siya sa atin. And talagang pinakamasarap at masaya na matanggap na feedback.
Ten.
So ayun, ang dami na nga nating nasabi pero yung drippings natin hindi pa rin tapos.
No. Pos.
Matrabaho lang talagang mag-drip sa cake pero lalong-lalo na yung magpahid ng gold sa bawat dripping.
Mas.
Mahirap yun sobra kasi isa-isahin mong pahiran yan. Eh ang dami niya. Ubos oras talaga yun.
Yan.
Buti na lang hindi na to papahiran pa. As is na yun na ganyan at buti na lang.
Pa.
By the way, yung size pala ng cake ay 8x6 and 6x6. Hindi ko na pinakita yung pag-stack ng cake pero meron din niyang dowels and sticks. Kailangan talaga yon para hindi gumuho yung cake natin. Yun kasi yung nagsisilbing foundation kapag matataas yung cake.
10.
Sa mga building or bahay, di ba?
6.
Bago sementohan, nilalagyan muna ng mga bakal. Kaya hindi talaga pwedeng itong cake ay walang mga sticks or dowels.
Kal.
Sabihin ng iba, delikado, pero wala na po tayong magagawa doon dahil gusto ng client ay mataas na.
Wells.
And part na po talaga ng mga tiered cake ang mga dowels or sticks.
Cake.
Bali, i-inform na lang sila para maging aware sila. Sa part nga na to, nagkamali nga ako dyan sa paghawak sa spoon, kaya tumama dyan sa ged.
Sila.
For the tanggal tuloy ang person, pero ang nakakatawa, eh tinanggal ko pa yan, tatakpan ko lang din naman pala ng topper.
3.
E for the effort ang person, may pagpakinis pang nalalaman.
First.
Ang perfect ng cake, no?
Man.
Ang flawless talaga tignan. Balik pala tayo sa size ng cake drum.
Nan.
14 inches yung ginagamit ko kapag 8 inches yung para malaki yung distance niya sa cake box, maiwasan tumama.
Cake.
At the same time, hindi nagsisiksikan yung mga topper. Bali, bawat Jack Daniels, ginlugan ko yan ng stick para kapit na kapit talaga sa cake at hindi mahulog or matanggal.
First.
And para kapit na kapit din yung mga Ferrero Rocher sa cake, nilagyan ko lang din yan ng toothpick bawat isa.
Tanggal.
And nagpa-customize lang din ako ng Happy 60th birthday top.
Isa.
Dahil wala pa nga tayong machine pang customize, kaya nagpapa-customize muna tayo sa iba.
Per. Pa.
Paalala ko lang na bawat detail sa cake pala ay pinagkakagastusan. Kaya yung mga nagiging bayad sa cake ay hindi namin buo na dahil binabawas din namin doon yung mga materials, ingredients, and yung mga pang-decoration sa cakes.
San. Kuha. Ens.
Kaya lumiliit din talaga. For the final touch ng cake na to, naglagay lang ako dyan ng food grade gold flakes and edible gold dragis.
Ka.
At syempre, hindi mawawala ang Djhorlicious logo.
As.
And finally, ito na ang finished product.
O.
I hope na nagustuhan niyo yung video na to. At kung nagustuhan niyo nga, pa-rate na lang 1 to 10. Thank you so much for watching. Babush! Don't forget to book your order now.
Don't.